So ayan, so mga kawaray, inimbitahan ko pala kayo, pumunta kayo sa aking YouTube channel, uh, si Samar Boys pa rin. So pumunta lang kayo sa aking channel, uh, doon, doon po kayo manood dahil sobrang bigong-bigo ako kay Facebook ngayon, ano. So meron na po tayo one thousand subscriber at lampas na po tayo, watch hour na lang para ipamonetize ko itong aking YouTube channel. So ngayon, ngayon pala, ano, so nagpapasalamat ako na mga followers ko sa aking Facebook at subscribe nyo din ako sa aking YouTube channel kasi doon na lang yung inaasahan ko dito kasi sa Facebook mababa, mababa talaga yung bigayan. Halos lahat message-message kami mga vloggers, ano, sa Facebook na mababa talaga yung bigay. Kung mapapansin nyo, ano, ito pala yung naipundar ko na bahay, ano. So dito ako natutulog. Dito ako natutulog, ano. Matulog, uh, ito talaga yung tulugan ko. Kaya kung gusto niyo matulog, wala lang aircon pero maganda rin yung ano, yung bahay ko, ano. Kaya inimbitahan ko, inimbitahan ko po kayo at uh, pumunta kayo, suportahan niyo yung aking YouTube channel dahil doon po ako mag-araw-araw mag-upload dahil marami po talaga akong, at ilang buwan na rin ako, halos taon na rin na hindi ako nakapag-upload kay kay YouTube channel. Kaya inimbitahan ko po yung mga aking mga followers, ah uh, mag-subscribe din kayo kung hindi po ako nakasubscribe sa aking YouTube channel. Ah, uh, doon po tayo magkita-kita at suportahan niyo po ako. Huwag niyo kalimutan i-subscribe ang aking channel, YouTube channel Samar Boys, at ipapatuloy ko po mag-upload uh, sa buhay probinsya. Yan po yung iko-content ko. Maraming salamat po. Magandang umaga sa inyo lahat.